Three common reason kung bakit nag-overheat ang isang kotse. Well, number one dyan is yung coolant. Pag naubos yung coolant natin, there's a big possibility na mag-overheat yung ating sasakyan. Uh, normally, nagbabawas naman to, no? Pero hindi ganun kabilis. Pero pag napabayaan nyo to at naubos to, there's a tendency na mag-overheat yung sasakyan natin. Well, pwedeng cause din yan is leak. Pwedeng nagli-leak dito sa ating radiator or sa ating water pump. Number two reason ano, kung bakit nag-overheat ang sasakyan is yung ating sirang auxiliary fan motor. Pwedeng hindi na siya umiikot or mabagal yung takbo. So yan, isa yan ano, or posible rin natunaw yung blade natin, so di na siya umiikot. Okay? And number three is yung overage na oil. So kung hindi kayo nag-change oil, possible din na mag-cause ng overheat yan sa ating kotse. Actually, marami pang possible reason, no, kung bakit nag-overheat ang kotse, pero that's the three common issue, no? Coolant, auxiliary fan motor, at oil.